Mga katindero, mo ni gitawag nato mga katindero, dagan-dagan mga katindero. No, wa lang mo ka kuan pagdagan niya kanina. Oh. Gituyok niya. Katawa makita niyo mga katindero, kisi-kisi pa na oh. Oh. No. Oh. Mo ni gitawag og dagan-dagan mga katindero, naulahi lang kita og video niya mga katindero. Pero atong nakita ganina nga iya ning gidagan, no? Gibitbit ra iyang pukot oh, mga katindero, makita niyo mga katindero. Kana oh. Oh, nana siya kuha klaro kay kanang mga nanglukso-lukso. No. Muna yung mga kuha mga katindero. Nya ginahinay niya og bira. Ah, mga katindero. Oh. Nga naon pag kuan mga katindero, tawa. Ay, naidako. Oh, mo na yung kuha mga katindero. No. Oh. Likos siya mga katindero, ikaduha na niya mga katindero. No? O, atong lantawon kung kay katong una niyang likos duha kilo. Nya kaniron mga katindero, atong lantawon kung pila ka kilo ang makuha niya, no? Sabi nga nani ka labas kay ang mga isda mga katindero. Mo ni kuha sa iyang dagan-dagan mga katindero.
Ala, nalilong loy?
No?
Ha?
Makita niyo mga katindero, kisi-kisi pa gid taon mga katindero. Hmm. No? Wala na gamiti og pambot mga katindero, iya ra nang gidagan man gitawag sa mga mga katindero og dagan-dagan. Mga buhi pa kayo.
Pero nagmay ba?
Oh. Oh. Na inana kabuhi mga katindero. Actually mga katindero, ikaduha na ni niya nga hugna sa iyang dagan-dagan, no? Hunasan na to mga katindero. Na naisla ta gamay.
Kod ka na balik ka, mulahos mo gaw.
Hmm.
Mulahos. Ko sila na ni. Ah, badagan, sulod kay sulod man silangkan.